At yan po, yung sa Quiapo rito, galing doon sa Isetann na traffic. Ayan, at nandito po ako sa isang uh, optical. Ayan na, uh, optical. Ayan. At sila po ay naka-sale. Ayan. Yan ang promo nila, complete eyeglasses, free computerized eyes examination. Ayan. Promo nila. At ito yung nasa loob nila. Ayan. Dito po ito sa ano, uh, anong street po dito, ma'am? P. Gomez. Yan, na P. Gomez Street. Ayan. At ayan po, dito po ay hilira ang uh, mga optical po dito. Hanggang doon po sa dulo, sa kahabaan po ng uh, P. Gomez Street dito sa Quiapo. At ayan.
Dikit yung ako, sir. Gaano katagal na yung luha mo sa salamin, sir?
Ano lang yan, mga four years na ata.
Four years?
Ah, eye protector po. Yung
Ah, dalawa ho kasi ang klase ng, ay tatlo ang nagiging klase ng lenses natin. Meron tayong anti-radiation, meron tayong blue blocker, and meron tayong transition. So, anti-radiation po natin is meron tayong fifty percent U V protection. So, ganito po siya. Ide-demo ko lang po sa inyo para ma-idea kayo.
yun. Ayun, tawag na registration po.
Anti-radiation po natin is fifty percent U V protection, so tumatagos pa rin po siya.
Oh.
Ang blue blocker po natin is U V four hundred twenty po, ganito na po ang coated niya, which is blue coated na rin po siya. Pag nagkaroon po siya ng nagko-computer po kayo, any radiation po, magba-bounce back lang po siya.
Hmm.
So wala na pong tumatagos, unlike po anti-radiation, meron pa rin po siya.
Mm.
So pag glare naman kayo sa araw, lagi kayong nasa labas po, tas, ah, nasisilaw kayo po, meron tayong anti-radiation na transition po.
Yung nagkukulay black.
Umiitim po siya pag nasa araw.
Mm, ah.
Ito naman po siya is dagdag protection po siya. Pag silaw kayo, lalo na po sa mga nagda-drive, more on nasa labas po siya, outfield work po. Tapos may isang klase naman po tayo, ang tinatawag natin blue blocker transition. So U V four hundred twenty, mas protected na rin po yung mata niyo when it comes to glare po siya.
Mm.
So pag nag-dark, ganito naman po siya.
Yan po yung naaarawan siya, ano po?
Yes po. Pero mas darker po siya sa anti-radiation, so mas maganda po ang U V protection niya.
Ah. Mm, okay.
So ganun po. Meron tayong mga different types of lenses po. May anti-radiation, meron po tayong blue blocker, meron tayong anti-radiation transition, meron po siya.
Mm.
So, ano na po yan, depende na po kung anong choices niyo po siya.
Parang kasama na
Ito yun, ito yung pag nagda-drive ka sa ano, sa araw.
Yes. Ito po yung blue blocker transition. Ah, yes po. So, ito yung mas protected kayo sa glare. Ito naman po, pwede naman din po siya anti-radiation transition.
Mm.
So, fifty percent U V protection lang po. Ito naman, yung reflection of blue is U V anto, uh, blue lens transition po siya or blue blocker transition po.
Mm. Pag sa gabi, yun yung white ano, clear siya.
Pag sa gabi po, clear po siya. So, indoor, clear po siya. Ganito po siya pag indoor. Pag indoor po, clear lang siya. Pag outdoor po, nagda-dark po siya. Indoor, clear lang. Kasi ito na lang salamin ko. Pag indoor po, clear. So, pag outdoor po, pag lumalabas kayo, even po sunny day, nagda-dark pa rin po siya.
Ah.
So, ganito pa rin po siya pag nasa araw.
Yeah.
Umiitim pa rin po siya. So, mas maganda po pag nagda-drive kayo or more on outfield na nasa labas kayo, mas maganda mag-transition with anti-radiation.
Ano
Nagako, nagkukulay itim siya.
Yes po, sir.
Yan.
Automatic na po yun.
Okay.
fifty. Tapos, uh, gusto nyo mag-transition, meron tayong nakapackage na one five. Pag gusto nyo naman ng mas mataas ang rest of protection, blue blocker po, which is three thousand siya, complete package na rin po yun. Kung kagaya ni sir, na W visa si sir, two thousand po yung anti-radiation transition. Pag blue blocker naman po, four thousand po siya.
Mm-hmm.
Kasama
Depende pala.
Dep- depende pala sa grado.
na yung frame. Depende sa grado na, ay depende sa lens na
Depende pala sa
Mm.
ipopurchase niyo po. So, depende po rin sa grado kung mataas ang astigmatism, mataas ang spherical power po.
Yun.
So, lahat ng salamin natin, same price.
Ba't tinatawag po na astigmatism? Ano pong mataas na yung grado?
Yung malayo.
Actually, hindi naman, sir. Lahat naman po tayo nagkakaroon ng astigmatism. Ang astigmatism, sir, depende sa environmental health natin, lalo na po sa gear kung mas pagod tayo, lagi na sa cellphone, pagod, stress po kayo.
Mm. Ah.
That's why nagkakaroon ng astigmatism. Yung lights na pumapasok sa mata niyo, nagsha-sharp na rin po siya.
Ano yung sinasabi na 'pag malayo nababasa, 'pag malapit hindi, anong tawag dun?
Ano po yun? Progressive po yun. May distance, may reading po kagaya ng kay sir.
Progressive? Ako hindi ko mabasa 'pag malapit.
Pa- parang ano lang.
Ang pangmalapitan po
At ayan po, ay kukunin ko na yung aking uh, eyeglasses na pinagawa. At one hour daw bago balikan. Ayan. At ngayon dito po ay uh, Kukunin ko na. At mahigit one hour na dito sa optical shop. Ayan, ah.